Buti na lang mga pare kay merong mga tao na nagmamalasakit sa mga motorista na nabibiktima ng maling pagpapatupad ng batas. Tulad na lang nga po nito ni Congressman Bosita. Kung wala yung mga ganitong tao mga pare koy, yung mga maling gawain ng mga pulis, eh patuloy po na makakaperwisyo sa taong bayan. Tara mga pare koy at panoorin natin kung paano aksyonan ni Congressman Bosita ang paninikit ng isang pulis.
<laughs> Oo, sir.
Ikaw yung driver. Pati nga nung picture nung ticket, naka-uniforme ba yung pulis nung mahuli ka?
Naka-consider, sir, naka-base sila.
Naka-jacket.
Oo, base, sir.
May pangalan.
Hindi ko na yung pangalan, sir, eh.
Hepe, saan ang station mo dito? Nandito ako sa harap ng munisipyo, sa loob.
Tinikitan kami doon, overloading, saka loading, unloading with...
Pero hindi naman tinimbang.
Hindi, sir.
Tapos, kailan ka bumalik?
Yun din na, ay kinabukasan, sir, dahil nagpadala pa kami ng pera doon sa boss namin.
Magkano binayaran mo?
Ay sabi nila, 5,000 daw yun, sir. Wala naman, kinuha lang yung ticket sa pera.
Magkano?
Yung ticket sa pera, binayad namin.
Sinong nagbayad doon sa pulis?
Yung kasama ko, sir.
Kaharap ka.
Oo, sir.
Kita mo nung nag-abutan.
Oo, sir.
5,000.
Yun ang kanya, sir, 5,000 daw.
Para sa isang truck.
Oo, sir, isang driver.
Saan kayo nagkabayaran? Dito rin sa checkpoint.
Doon sa, kwan, sir, sa may tulay.
Bumaba ka rin noon.
Oo, sir, bumaba rin ako.
Ibig sabihin, nakaharap mo talaga.
Oo, sir.
Mga ilang pulis yung nando nung nagbayad kayo?
Dalawa yata sila, pero pumasok yung isa, sir. Isa andun lang.
Ano ba yung...
Hindi na sila naka-uniforme. Nasa headquarters.
Hindi na naka-uniforme. Ganda ng office mo ah. Old building. Taga ano ka ba? Taga Benguet? Baguio?
Hindi sir, dito po.
Bicol? Albay. Eh, tuloy mo lang pagkain mo. Papasukin yung driver. Kuya, halika.
Oo, sir.
Sige, hanapin mo yung ticket.
Sir, hindi ko makita na yung ticket dito.
Hindi, hanapin mo. Upo tayo. Driver, upo ka nga.
Sige, dito ka na lang, kuya.
May checkpoint ba kayo sa saan yun?
Sa iba ng tulay, sir. Pero dito kami na check po.
Sa baba ng tulay.
Sa ano po sir, Barangay Santa Cruz po. Sa may Puregold po.
Barangay Santa Cruz. Ay, okay, okay.
Doon po yung established checkpoint area namin sir.
Dito ba may naka-assign doon? Wala.
Ito po sir yung duty checkpoint team po ngayon.
Sa katawan, sinong mamumukhaan mo dyan humuli sa'yo?
Wala, sir.
Ha? Baka natatakot ka.
Wala. Hindi, sir.
Hanapin mo yung ticket.
May 20, ay March 20 nung natikitan kami doon, sir, sa baba ng tulay.
Umaga.
Inuli kami dyan, sir.
March 26 AM.
Pinabalik kami. Pinagkukuha lisensya namin, pinabalik kami. Tapos nung kunin namin lisensya namin doon sa ibaba ng tulay, tinikitan kami. Lahat kami, mahigit kami 30, sir.
Ano ang karga mo?
Bigas, sir.
Bigas. Anong sabi sa'yo? Anong violation?
Overloading, sir.
May timbangan? Wala.
Wala, sir.
Isipin mo, hinuli, overloading, walang timbangan.
Sabi ko nga, dumaan naman kami sa DPWH. Bakit Hindi kami na-overload. Kayo overloading. Checkpoint lang sila.
Tawagan mo yung kasama mo. Tulungan mo maghanap ito ng ticket.
Hindi na, wala kasi yung
Kasi may pangalan yun eh. Tinikitan siya ng overloading. Ang number one question mark doon, <clears throat> hepe, wala naman timbangan ng pulis natin eh.
Nandun po sa DPWH, sir.
Oo nga.
May ano po tayo.
Pero by the time na mahuli siya, hindi naman tinimbang ng pulis.
Yeah, tara muna ako cellphone mo, kuya. Wala po kasi talaga sir nangyayaring timbangan sa DPWH.
Kaya nga. So, to cut the story short, walang timbangan yung pulis natin, pero hinuli itong truck driver, ang karga niya bigas. Ang charge, overloading. Umaga ng March 20.
20, sir.
Kinabukasan, bumalik para mag-settle. Magkano binayaran ninyo?
Doon, sir, sa kabila.
Ah, doon sa magkano?
No. 5,000 ang isa, sir. Dalawa kami magkasama.
Dalawa kayo.
Oo.
May resibo, wala.
Wala, sir.
Oh, see?
Kinuha lang yung ticket sa akin pera.
Saan po kayo nagbayad?
Doon sa tabi ng Pure Food, sir.
Police din.
Police
Oh.
Kasi kung may ticket po, ang babayaran, sir, dito po sa window 4 ng LGU.
station yun, sir.
Kung dito po magbabayad sa window 4, opo.
Hindi, yun ang tama. Ang sinasabi mo, Hepe, yung tamang trabaho.
Yes, sir, yes, sir.
Doon pa lang sa, alam mo, Hepe, matagal na ako sa ganitong advocacy. Kwento pa lang, alam ko na yung pwedeng, tayo kasi hindi naman pwedeng basta magbase sa kwento.
Sa messenger.
Pero doon sa pagkasabi na hinuli at sinabing overloading, walang timbangan, questionable na yon. At nung balikan kinabukasan, nagbayad sila, walang resibo. Dalawa kayong, dalawang truck.
Oo, wala. Dalawa, sir. Kasi sabi, yung kasamahan ko rin sa kumpanya, sir.
Sino yung...
Kasi ang sabi nila sa amin nung tinikita kami ng umaga, kung di nyo matubos ng 3 days yan, ipaparebook namin lisensya nyo, sabi nila.
Oh, sige.
So, sino po kaya yon, sir?
Mamumukhaan mo ba?
Basta yung, hindi ko na mukhaan, sir, eh.
Sino po kaya?
Hindi ko na mukhaan, sir.
Kasi sa ticket po,
Pwede bang Ayan, nakita na.
Hindi ko na mukhaan, sir. Anti-overloading, saka dalawa, loading and unloading, and dalawang violation, sir, eh. No loading and unloading.
Name and unit of officer. Ano ito? Oh.
Ako po.
Oh. Perma mo ba ito?
Opo. Ako po yan.
Oh.
Dalawang violation, sir. Loading and unloading. Saka yung anti...
Paano mo sinabing overloading yung sasakyan niya? Yes, take note. Nasaan yung investigator mo?
Nagte-take na, sir. Yes, sir.
Brother, may ebidensya, may ticket eh.
Opo.
Chinarge mo ng overloading, may timbangan kaya wala?
Wala po.
O paano mo nasabing overloaded ang kanyang truck? Kasi may ticket, hepe.
ito po yung ano, sir, citation ticket ng LGU po.
No, citation ticket, sir.
Oh, paano mo nasabing overloaded, wala kayong timbangan? Ipagpalagay overloaded, hepe.
Yes, sir.
Pero sa ngalan ng tamang pagpapatupad ng batas, may sinasabi siya, hepe, dumaan sa timbangan ng DPWH, hindi hinuli.
DPWH.
So ang presumption natin, hindi siya overloaded. Ipagpalagay na hindi totoo yung kanyang version. Tayo naman ay ako.
Pero sir, sinabi niya kanina, narinig ko naman na walang nangyaring timbang, sir, di ba? Yung pagpatimbang niyo po. Hindi kayo tinimbang
Oh, but,
Oh.
sa DPWH.
kasi kung tinimbangan, pumasok kami, sir, timbangan.
Opo, pero hindi talaga actual.
Hepe, excuse ha, for your information, public service tayo.
Yes, sir.
Wala namang usapang personal.
Opo.
Recorded tayo, no? Para Public awareness. Malaman ng tao, ang bayan, ano yung tama, ano yung mali. Eh, gusto kong sabihin sa'yo, i-proper natin yung pagtatanong. Kasi pag nilabas natin yan, magkakaroon ng impression ang publiko na pinoprotektahan mo yung tao mo.
Yes, sir. Yes, sir. Opo.
O, di ba? O, lilinawin natin. Karap naman siya. Ang sumbong niya, dumaan sila sa timbangan ng DPWH. Tinimbang pasado. Okay. Sa DPWH, hepe, pag pasado, wala nang argumento, walang ticket na pasado o hindi.
Opo.
Nasita ng tao mo. Ipagpalagay na walang katotohanan yung sinasabi niya. Hindi pa rin madja-justify ng tao mo yung pag-charge niya ng overloading. Why? Wala kayong timbangan, di ba?
Yes, sir.
O. Sa harapan mo, tanungin natin itong si Brother Chico.
<clears throat> Chico, sir.
Paano mo sinabing overloaded yung sasakyan? Eh, wala kang timbangan.
Po bale po, may papel po kasi sila, sir, na iaano sa amin na kung ilan po yung karga nila ta's nagta-times po kami dun.
Na ano? Nasaan yung papel na sinasabi mo?
Yung sa karga po nila, dun po kami bumabase.
Hindi, pulis ka eh. Kasi kung wala ka ebidensya, mas kapanipaniwala ito. Yan oh, ang hepe, ang sinacharge ni patrolman, overloading, hindi naman sila nagtimbang. Ngayon, sasabihin mo may papel, nasaan yung papel? Kaya, gano'n naman eh, criminologist ka. O, siyempre, alam mo yon. Yung version mo versus version ng driver. Brother, major pa lang ako, 2006, advocacy ko na ito.
Yes, sir.
And ayaw ko na ang impression ninyo, bias ako. Pare-pareho tayong Pilipino, public servants tayo. Dati akong pulis. Sa ngalan ng public service, mas kakampihan ko pa rin kung sino yung tama. Kasi ang hindi magandang nangyayari, hepe, ilan lang sa pulis ang nagkakamali, pero sa tingin ng taong bayan ay napakasasama ng pulis. Yun ang impression. So, baka hindi ninyo naintindihan, yung ginagawa ko, hepe, hindi trabaho ng congressman. Kaya lang, bago ako tumakbo sa politika, advokasya na ito eh.
Yes, sir.
Hindi naman tama na naging congressman ako, bahala na ang mga drivers na nabibiktima ng ganito. Hindi ka pwedeng mag-charge ng violation na overloading na hindi mo tinimbang, hindi mo nasaksihan. Malinaw yun, hepe.
Yes, sir.
Oh. Kung may timbangan kayo, baka medyo kahit hindi tinimbang, medyo iyas, medyo ano pa yon.
Medyo acceptable pa, sir.
Usapin pa yon. Usapin pa yon. Kasi ba nagsisinungaling siya. Pero validated ko, hepe, wala kayong timbangan. Walang timbangan sa area ninyo ng DPWH para ang mga pulis nakabantay para pagka may violation, titikitan. Nung nagbayad kayo, dalawang usapin dito, hepe.
Yes, sir.
One, nag-charge ng overloading, hindi tinimbang. So, whether overloaded o hindi, technically, legally, hindi pwede. Tama ba, Iyas? Ikalawa, dalawa sila nagbayad ng tig 5,000, 5,000, no?
Oo, sir.
Walang resibo.
Kanina po, sir.
Ito rin ba ang nakatanggap? Huwag kang matakot, yung sa totoo tayo.
Hindi, sir. Hindi, sir.
Sinong kasama mo doon sa kinabukasan?
Hindi ko lang alam.
Ay, wala na po. Outgoing na po ako.
Walang duty doon.
Alas 8 po, uuwi na kami nun. 8 AM po. Pinababalik po namin sila. Nagparadahan po silang lahat dun sa gilid.
Pero balik tayo. Matagal ka na sa checkpoint.
Ano po?
May ilang taon na ito, hepe, sa'yo? Sinong una sa inyo?
Siya po, sir.
Kailan ka nag-assume dito?
2022 po, October.
So, magto 2 years ka.
Opo, sir. 1 year and 5 months na po.
Una ito.
Opo.
Criminologist ka eh, di ba? O diretsahan tayo kasi wag na tayong magpalusutan dito. Sa harapan ni Hepe, sa palagay mo ba tama na mag-charge tayo ng overloading o overloaded? Hindi naman tinimbang. Tama, mali?
Mali po.
Mali, di ba? Sa inyo, sino pang naninikit ng overloaded? Overloading? Hepe, ito ba assigned din sa checkpoint?
Opo, sir. Checkpoint din po, sir.
Sino pa sa inyo? Yung kasama niya nakadispatch, ipinakiusap ko lang siya sa boss. Siyempre, hepe, pag hindi nagmaneho, no work, no pay.
Yes, sir.
Ang sabi ko lang sa boss, sagot ko yung sweldo niya.
<clears throat> Araw niya, sir.
Eh tayo naman, pare-parehong lalaki. Gusto ba ninyong iharap ko pa yung kasama niya para ituro kung sino ang tumanggap ng pera? Anong tawag doon, Iyas, kapag ka umamin? Anong tawag doon?
Pag umamin, paano umamin, sir, sa
Halimbawa at hindi na pinahirap yung investigation.
pwede siya maging mitigating kasi yung sa
Yon, mitigating circumstances. Kasi with respect to our chief, wala ako sa position. I-endorse ko lang kayo kay Iyas tsaka kay Hepe. O, ano sabi ni Chief Iyas? Mitigating circumstances. Pag dininay nyo at napatunayan pa natin, kasi babalik pa ako. Eh di pati ako, papahirapan nyo pa. Eh once na na-prove yan, ibang usapan na yon. So mas maganda, magpakalalaki tayo. Kung nagkamali tayo, aminin natin. Pero very clear, hindi maiwasan, may administrative sanction yan. Doon sa pera, alam niyo naman, may criminal offense yun. Tama ba, Hepe?
Yes, sir.
Oh. Pero of course, kung wag na natin pahabaan yung investigation, eh, mapapababa yung sanction sa inyo. Ano? Hindi ko kayo pipilitin. Iwanan ko kayo kay Hepe at kay Iyas.
Yes, sir.
Ito, advocacy to. Kayo, wala akong kilala sa inyo. Walang dahilan para baka kung nakasama ko kayo sa assignment, tapos nagkaroon tayo na hindi magandang relasyon, baka sabihin nyo na may personal ako. Wala akong kilala sa inyo, kahit si Hepe. Nirequest ko lang yung attention, Hepe, ni Iyas para initially, nakikita na nila yung direction ng investigation. Kasi mga kapatid, hindi ko naman kayo inahamak dahil ako naman nagpulis. Mahirap ding tao ako. Lumaki ako sa bahay kubo. Totoo yan. At ako, pumasok sa military hanggang naging pulis, sa puso ko, public service talaga. Hindi ko naman sinasabing abusuhin natin yung mayayaman. Pero imagine naman, oh, driver, nagtitis ng gutom, pagod, puyat, isang kahig santo ka, pag hindi nagmaneho, hepe, walang ipapakain sa pamilya. Yung Binayad ninyong 5,000, kanino macharge yun? Sa iyo o sa inyo?
Sa amin, sir. Amin.
Oh. Isipin nyo, ang ginagawa ng ibang boss, hepe, pag nagmulta, iyas, dahil wala namang alam sa batas yung mga boss nila, ang isip nila, tama ang ginagawa ng pulis, kaya magpapadala ng pera, <clears throat> i-deduct sa sweldo ninyo, tama? Isipin ninyo, 5 truck, tig 5,000, 10,000, hahati-hatiin. May asawa ka na, kapatid?
Opo.
Ilan anak mo?
Wala pa po.
Ikaw? May asawa? Wala. Ikaw?
Meron na po, sir.
Ilan anak mo?
Isa, sir.
Ikaw, brother? Ikaw?
Asawa na. Wala po anak.
Biruin mo, papakain natin sa pamilya natin galing sa hindi magandang gawa. Eh kasi, alam mo, may malasakit din ako sa mga bata mo, hepe.
Yes, sir.
Pag ang nabiktima ninyo marunong pumatay, sa Mindanao, may nabiktima yung may kinutongan, iyas, nagbigay yung driver, binalikan, binaril sa ulo yung inyong asawa, mag-usap kayo, nakakapag-loan sa Upsly. Ako kasi, puro utang din ako sa Upsly nung pulis ako eh. Ikaw?
Pareho tayo, sir.
Oh, yan.
Lahat ng slide.
Lahat ng loan. Ang kulang na lang sa atin, loan mower.
Yes, sir.
Pero ako, kaya kong tumingin ng diretso, hepe, dahil ako talaga nagbi-business kahit noon pa. Pero tinitiyak ko, yung trabaho ko, hindi ko pinapabayaan. Kasi hindi natin hinahamak ang PNP, kahit lahat ng sweldo mo, ipunin mo, hindi kayang magpaaral ng anak. Babayad ka ng apartment, kuryente, tubig, kakain pamilya mo, mag-aaral anak mo. Wala kang kayang iharap sa aking CPA, accountant, or negosyante na magsasabing mapagkakasya yung inyong sweldo.
Kulang talaga, sir.
Kulang talaga yan. Pero kung kukunin natin yan sa motorista o sa kapwa natin, ang resulta niyan, balasubas tayo, abusado tayo. Kaya simula ngayon, simula na ninyong mag-isip, mag-usap kayo ng asawa nyo. Ano yung pwedeng hanap buhay legal para may other source of income. Hindi ko gina-justify yung ginagawa ng ibang mali ng pulis, hepe. Talagang hindi sasapat yung sweldo. Hindi naman katwiran yon na umabuso tayo sa kapwa. Hindi pwedeng justification yon. O ay paano ngayon yan? Eh pag alis ko, hindi kayo nagkaayos. Eh di babalik pa ako, hepe. Hindi pag-ayusin kasi nakumit na yung kasalanan eh. Tama ba ako? Ang IAS, ang trabaho niyan, mag-imbestiga doon sa sumbong na sinasabing may maling trabaho ang pulis para yung pulis na nagkasala, parusahan. Tama ba, IAS? Yun ang trabaho nila. Kaya in-invite ko si IAS. Eh, friendly warning. Ayusin yung investigation kasi pag hindi ko nagustuhan yung result ng recommendation mo, baka ikaw din ang iimbestigahan sa IAS. Trabaho lang to. Public service. Bibigyan kita ng kopya ng ticket, IAS. O dada.
Kausapin na lang namin to, sir, si private complainant.
Oo. Yan ay paglilinaw sa inyong lahat ha. Yung driver ng truck, kahit ngayon pa lang, kahit umatras yan, tuloy pa rin ang administrative case. Kasi administrative case to eh. Pag umatras yan, ako magpupurso ng kaso. Kukuha lang ako ng ticket, ng ebidensya, paimbestigahan ko, tuloy yan.
Ang gusto ko lang, hepe, simple lang. Mai-correct yung mali. Ganon kasimple. Tayong lahat nagkakasala. Walang perpektong tao. Pag alis ko, yes, malaman ko kung anong... Ito lang ba na duty doon?
Sa ngayon po, sir. Kasi po, one day duty, one day.
Sa month na. Hindi, sa month na to. Ay, hindi, yung team. Sila lahat.
Opo, sir, sa ngayon.
Ayaw ko kayong tanungin isa-isa dahil pangit. Dahil may camera. Baka magkahiyaan tayo. Pangit din naman, aamin sa camera. <laughs> Ano? Pero pag yan ay tamang trabaho tayo. Ako, dati rin, ano ka ba, PNPA?
PNP, sir.
Anong class ka?
2008, sir.
2008. Ikaw, Iyas, dati kang PNCO. Kami ni Iyas, dating PNCO, dating katulad nyo. Kaya alam ko yung damdamin ninyo. <clears throat> Alam ko yung sitwasyon ninyo. Alam ko kung gaano kahirap maging pulis. Pero hindi pwedeng dahilan yon para umabuso tayo gamit ang kapangyarihan. So, Iyas, dalawang argumento dito ha. Yung pag-ticket, overloading na wala naman timbangan. Pangalawa, yung pagkolekta ng tig 5,000 bawat truck, wala namang resibo.
Kolekta ng
Isa lang ang pakiusap ko sa mga bata mo, hepe.
Yes.
Magpakalalaki tayo, nagkamali, tanggapin. Pwede namang bumaba ang kaparusahan yan kung hindi na ninyo pahihirapan ng IAS. Pero siyempre, kung papahirapan ninyo, rights ninyo yun. Tama ba ako?
Yes, sir.
Tayong lahat nagkakamali. Walang perpektong tao dito. Si Hepe, hindi ko natatanungin. Sigurado nagkakamali din yan. No?
Yes, sir.
Oh, matik yan. Nung ako ay wala pang 1 year sa service, military, kamuntik na ako ma-dismiss. Nakipagpalitan ako ng duty. Problema, pumalpak yung trabaho nung kapalitan ko. Wala kaming black and white. Ang sabi ni General Carion, padidismiss kita, Bosita. Yes sir lang ako ng yes sir. Ang sabi ni General Carion, yes sir ka ng yes sir. Anong masasabi mo? Sabi ko, sir, kung anong dapat kong kaparusahan. Handa ka bang ma-dismiss? Kung yun ang kapalaran ko, tatanggapin ko, sir. Yung pag-amin ko, natuwa si General Carion, o sige, absolto ka na, maging aral na sa iyo yan. Ay kung paikot-ikutin ko pa yung general, dismiss ako. So na-share ko ito sa inyo na lahat tayo nagkakamali. Ang mahalaga, magpakalalaki tayo, yung mali, wag na natin paikutin. Yung kasing mga na-imbestigahan sa Kongreso, eh, papaikot-ikutin pa kami. Eh, si General Acop, galing CIDG, si upper class mo, Congressman Bustos, upper class mo, Colonel Rencia.
Yes.
Ako naman, galing din sa field assignment, papaikutin.
Lagi ako nanonood, sir, dito pag may hearing.
Oo, di ba? So, brothers, wag na natin tayo, magkakakampi tayo. Wag na tayong maglokohan, wag na tayong magpaikutan. Walang perpektong tao. Eh, by the way, Epe, thank you. At papunta pa lang ako.
<clears throat>
Bakit manghuhula ka ba? Bakit pinatawag mo sila?
Hindi, sir, kasi kung Dahil stricto din kami, sir, sa checkpoint. Sabi ko baka anything involving vehicle.
Ito yon.
Opo. Eh, pinapunta ko na, sir, in advance.
Ah, okay. Oh, thank you. So, hindi ko na masyado kayong abalahin, Hepe.
Yes, sir.
No? Ang pakiusap ko sa iyo, Hepe, yung mali ng tao natin, huwag natin takipan para sila matuto, makasurvive sa serbisyo. Tama ba?
Opo.
Yan naman eh, alam nyo naman yan. Siyempre, pag may mali, may katumbas na kaparusahan. Hindi ko lang ito pwedeng palampasin kasi ako naman tatanda din. Tayong lahat, darating yung araw, mamamatay din tayo. Eh, kailangan magkaroon ng pagbabago habang nasa posisyon tayo, Hepe. So, Iyas, usap kayo.
Sa respondent, more on the complainant kami, sir.
Complainant, no. Complainant lang. So, ang magiging senaryo niyan, bibigay siya ng statement, kwento, ano, at doon pa mag-uumpisa si Iyas.
Ah, yes, sir. Tapos kapag nakumpleto na namin at saka pa lang namin sila papatawag para sumagot.
Saka ipapatawag. Kaya mag-usap-usap na kayo. Anong gusto ba ninyo?
Sa yung
Ako na ang magbabalik ng 5,000 ni Kuya? O mag-uusap-usap kayo? Ibabalik yung 5,000 niya. Eh, may 5,000 pa doon sa kabila. Di 10,000. Oh.
Okay na lang yun, sir. Naintindihan niyo.
Sisingilin ng boss yun dito eh. Ganito, brothers ha, hindi ako bias. Sa tagal ko na lang sa advocacy, pag sinabi, sir, nagbayad kami 5,000, alam ko na agad yun eh. So, 5,000 sa kanya, 5,000 doon sa kabila. Hepe, may number ako sa'yo ha.
Opo, sir. Nasave na, sir.
Oh, para hindi na dididakin sa'yo ng boss mo.
Hindi na, sir. Okay lang.
Sige na, tanggapin mo.
Ah, sir. Okay lang yun, sir.
Tanggapin mo. Hindi, tanggapin mo. Tapos absent ka ngayon, di ba?
Doon.
May sasakyan ka ba, Hepe? Ah, yes.
Meron po.
Saan ka ba, saan ang office mo?
Meron, sir.
Sa ano?
Sa Malolos po, sir.
Di ba ang opisina ng provincial IAS ay sa Malolos?
Sa campus, sir, sa loob ng PPO.
Sa loob, sir. Sa loob po ng PPO.
Oh, isama mo na to, doon na magbigay ng salaysay.
Pero sir, kailangan pa rin namin kumuha rito ng other documents para to support the claims. Kasi ang mere statement lang niya doon na mauwi para bago umalis sana rito.
O, sige. Sige.
Makaga.
Sabi mo doon sa kabilang team tayo.
Sir, tama. Kasi 20 ako.
So kung sakasakali, kung si brother ang nagticket, ang nakinabang yung kabila, sinamantala, ano?
Umaga na po.
Kasi last na truck, parang
Parang ganon.
Parang ganun, sir.
ang last na truck, sir, na napabalik, sir, yung truck ng buhangin, sir.
Lumalabas.
Tapos sabi ko, magpahinga na yung tropa kasi 24 hours na kami nandiyan sa kalsada, sir.
Pero ikaw ang team leader. Sabi mo doon sa tropa, tayong lahat nagkakasala. Huwag nang pahirapin. Kasi pag pinahirapan, mas iba ang magiging sitwasyon. May tatamaan talaga dyan. At the same time, kung outgoing, kung sila ay duty ng 20, outgoing, may papasok na ibang team.
Oo, sir.
Pero sa team, ikaw ang team leader. Okay, magkuha ng kayo ng number ng IAS. Try to find out Kung sino.
Sige, sir, kausapin ko din yung team leader sa kabila, sir.
Sabihin mo, wag nang pahirapan yung investigation. Harapin na lang yung pagkakamali. Okay, sige. Thank you.
Yes, sir.
Tatawag ako sa'yo bukas, ha?
Yes, sir. Yes, sir.
Sir, thank you, sir.
Team leader, pakicheck mo kung sino yung ano, ha?
Ah, sir, kausapin ko yung kabilang team, sir.
Tamo, nagastusan pa ako gawa na. Ikaw kasi ticket ka ng ticket, eh. Kung hindi mo tinikitan, hindi ako magagastusan.
Sir, kami walang panggas, sir. Kaya nga, sir.
Ah.
Para
Apat
Sasalubungin na lang.
makapagbigay din ng ano.
na biyahe kami.
Saan ba ang office nyo? Malolos?
Sa kampo, sir.
Sa kampo.
Dalawa, sir, yung driver na sinasabi niya nahuli din at saka yung pahinante. Konting salaysay lang na susuportahan lang to.
Oo, susuportahan lang yan para.
Oo. At saka may ticket naman eh.
Nakasama siya. Oh, yun na yung ticket na mahalaga.
Sabi ko, Chief, doon sa tropa, possible nga kabilang team eh. Yung nagkapera. Kasi outgoing sila eh.
Pero sabi naman ni Kuya, kinabukasan pa.
Oh, kinabukasan.
Kinabukasan pa kami, sir. Kasi na,
Di ba abente ka na huli? Tinitingnan nga namin sa kalendaryo, sir, eh. Abente, yun, abente ng alas 3. Kinabukasan, kabilang team, ano? Kasi one day duty, one day off.
siguro, sir.
21 na yun, ano? 21 ho kayo nagbayad.
Oo, sir. Oo, sir.
Di ba, no?
Hinintay pa namin yung pera galing sa Isabela eh.
Ay, hindi ba kayo umalis? Naghintay kayo rito?
Ay, naghintay kami sa Florida, sir. Pinadala kami ng pera ng boss namin, tapos tinubos namin yung lisensya.
Kabilang team nga ho ito.
Kabilang team.
Tapos, yes, sir.
Thank you, brother.
Yes, sir. Yes, sir.
Gawa na lang ako ng report.
Iwan niyo sir sa amin.
Bahala na kayo dyan. Thank you. Kuya, tawagan lang ha.
Sir, na lang namin sa sakayan, no?
Okay, okay.
Doon ka sa kabila kasi. Ayan, ayan.
Sige. Thumbs up, siyempre.
1, 2, 1,
Okay.
Thank you, sir.
Ano ka dito?
Chief MCAD, sir.
Intel.
Sir, Chief MCAD. MCAD, sir. PCR.
Sir, idol ka daw, sir, nung tatay niya, sir.
Rio.
Ipapakita niya. Oy, tabi kayo dyan sa background.
Ah, tabi kayo. Tabi kayo. Sisira ang goma.
Moment ni Rio to.
Oh.
Alis ka muna, boss back.
Thumbs up.
Thumbs up, thumbs up. 1, 2, 1, 2, 3. Yan.
Okay. Okay.
Sige, punta kayo doon.
Thumbs up.
Yan.
Thank you, sir.
Okay.
Kami naman ni sir.
Thank you, brother.
Ayan, kay Boss Mac. Ready, 1, 2, 3. Yan.
Sir, thank you, sir.
Thank you, bro. Thank you.
I-send mo yung kwan, sir. Thank you, sir.
Brother, thank you.
Yes, sir.
Idol ko po kayo, sir.
Halika na.
Oh, ikaw na.
Sir, thank you po.
Sige, ah.
O, ikaw na, bilisan mo. Ayan, sir. Thank you, sir. Ayan, sa Pias, sa Rias.